We were estimating mga three to five years, wala na ang Boracay. Masisira na. Tamang-tama lang nung pumasok itong pagpasok ng closure na kumbaga nasalba.
So nakabalik ulit tayo ng Boracay after three years. Last visit natin dito was May twenty twenty-two, yung turnover ng national government sa L G U after the successful Boracay rehabilitation. So maglalakad tayo ngayon from Station one to Station three, kakamustahin natin. And ngayon andito tayo sa Station one kung saan sobrang pino, no? Dito may pinakapinong buhangin. And ngayon makikita nyo rin dito bawat station yung mga gumagawa ng sand art castle. Ayan, pwede kayo magpa-picture dyan. Tapos ito yung isa sa pinupuntahan na spot dito, yung grotto. Ayan po. Ang ganda ng panahon ngayon. Araw ng Huwebes, October nine, twenty twenty-five. Now, ang oras natin today po ay nine fifty-five ng umaga. Swabing-swabe lang yung init ng panahon, no? Hindi sobrang masakit sa balat. At pasilip ko muna sa inyo, isa talaga ito sa talagang napakaganda pagdating sa Boracay, yung napakalinaw na dagat at syempre yung napakagandang kulay po ng dagat. Ayan. So meron din pala ditong mga flags na nakalagay. Ayan yung mga swimming area. So the entire stretch po, no, from station one to station three. Then may mga ito, lifeguard houses. So syempre, sino ba namang makakalimot dito, dahil isa ito sa mga legacy ni former President Rodrigo Roa Duterte, ang pag-save dito sa napakagandang isla po ng Boracay.
We were estimating mga three to five years, wala na ang Boracay. Masisira na. Tamang-tama lang nung pumasok itong pagpasok ng closure na kumbaga nasalba.
At kita niyo naman, no, na-enjoy ngayon ng mga kababayan natin at syempre pati ng mga iba't ibang lahi, kasi kilalang kilala ito bilang isa sa tourist spot na pinupuntahan talaga dito sa Pilipinas.
So pakita ko sa inyo ngayon yung itsura ng mga establishments dito sa harap ng beach area ng Station one dito po sa Boracay. Now, kung matatandaan ninyo, during Boracay rehabilitation, ang daming mga natibag dito dahil dun sa lumagpas na limit ng mga easement sa entire stretch from Station one to Station three. At hindi lang po dito, no, pati yung ibang mga private resorts pa na may mga violations. Bago tayo maglakad papuntang Station three, akyat muna tayo dito sa may grotto. Pwede kayo mag-picture-picture dito. And ang ganda ng rock formation. Tapos, ito yung view. Ayan. At sobrang daming isda. Ayan po. So ngayon po naglalakad tayo dito sa bandang dulo ng Station one. Ayan, umaraw na ng todo. Pakita ko sa inyo napakagandang kulay ng dagat dito sa Boracay. Oh, ganda ng kulay ng dagat. Aside sa ang ganda ng kulay, sobrang linaw din po. Tapos sarap ng hangin. Ayan, ganda dito oh. Yung spot na to. Yung ibang mga nyug kasi dito, talagang litaw na litaw na yung ugat ng nyug. So yung ibang area na nilakaran natin na tinatakpan ng buhangin. O gaya dito. Tinatakpan ng buhangin yung ugat ng nyug. Kasi talagang litaw na litaw.
Habang papalapit tayo dito sa pinakadulo ng Station one, yung buhangin, papino rin ang papino at sobrang puti. Tingnan nyo, parang asukal gatas na. Tingnan nyo yung buhangin dito sa Station one kung gaano ka fine, gaano ka puti at gaano ka pino. Ayan o. So kumpara sa Station two and Station three, dito talaga sobrang fine ng buhangin. Ayan, ganyan kapino. So ngayon from Station one, naglalakad na tayo papunta naman ng Station two. And pakita ko sa inyo yung itsura ngayon ng Station one dito sa Boracay. Sobrang init nga lang. And high tide na rin. Compared kanina na medyo gloomy kasi nga umulan ng madaling araw hanggang kaninang six A M. Ngayon po, grabe, sobrang sakit na sa balat yung init. Ito nakikita nyo, hindi ito mga kalat ha. Ito ay mga halamang dagat. Tapos may mga kahoy na maliliit. Daan tayo dito sa magandang spot ng Station one. Ganda dito kasi may lilim ng puno. Ano, ganda. Ah, malamig siya. Tapos kapag sobrang taas pa ng dagat, may ligo kayo, no? May lilim. Oh, ganda ng spot na to.
Nadaanan natin tong sandcastle dito, no? Isa sa pinakamagandang sandcastle na nakita natin dito sa Boracay. Dito ito sa may Station one. Ayan, ang ganda ng pagkagawa. Dito na tayo naglakad sa gilid, no? Katabi ng mga establishment. Kaya sobrang init doon sa may shoreline. Mag alas dose na po kasi ng tanghali. Yung ibang mga nyog dito, pinutol na, o gaya dito po. Ilang puno yan, no? Pinutol na. Tapos gaya nung sinabi ko kanina, yung mga ugat nga talagang lumilitaw na. Ay, daanan natin. Ganda kasi ang linis. So dito, medyo makapansin nyo mas lumalaki-laki na na yung buhangin. Unlike kanina doon sa may Station one, talagang sobrang pino, lalo banda sa may dulo. Pero Station one pa rin naman ito. Yun nga lang, paano na tayo, papunta na sa Station two. Oh. At uh, ito yung sinasabi ko, yung ugat ng mga nyog. Ayan, litaw na litaw na. Ayan, balik tayo. Akyat na ulit tayo dito. Yung mga tubo rin na binaon dito, ayan, oh. Lumilitaw na. Ayan, balik tayo dito sa may shoreline. High tide na, ganitong oras, tanghali. So dito na pala tayo sa Station two. Yung kanina nilalakaran natin, no, Station two. And meron ulit ditong sandcastle kung saan pwede kayo magpa-picture dyan, no, for twenty pesos. Dulo daw ng Station two, based dun sa napagtanungan natin, ay yung La Carmela. Then Station three na po, kadugtong.
Tingnan nyo yung mga nyog, oh. Talagang litaw na litaw yung ugat. Ang lakad ulit tayo. So ngayon naglalakad na tayo papunta naman ng Station three. Yan, binaybay, binaybay lang natin from Station one to Station three para makita nyo po yung update ngayon as of October of twenty twenty-five ng Boracay. Marami lang mga halamang dagat sa shoreline. Yung buhangin dito sa Station two, pino pa rin naman pero hindi sing fine at sing pino doon sa Station one, no? Ayan, tapos may mga bato-bato na, mga limestones. So yan yung mga flag na yan, yan yung mga swimming area with lifeguards. So makikita nyo yan na nakatusok, no, from Station one to Station three. Kahit nga itong puno, oh, tingnan nyo po yung ugat ng puno. Yan. Doon sa Station three kasi yung mga ugat na yan tinakpan ng buhangin kaya hindi masyadong visible. May certain areas doon tinambakan nung white sand yung mga ugat. Ganda rin ng sandcastle nila dito. Dito sa Station two naman yan. Ganda rin doon sa gawa sa may Station one kanina. Dito po medyo malalaki na yung buhangin. Kaya maganda dito, nakapaa kayo maglakad.